live Makabagong tunay na radyo tunay na radyo angat sa musika at balita musika at balita Brigada News FM Broadcasting From the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong-trabaho at turismo. Brigada. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila. the music and news authority. authority. Mga kabrigada ng ating one time the new Filipino time alas sa isna ng gabi. This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Siksik sa mga bagong balita. Rini, sa buong bansa. buong bansa. Narito na ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News FM, Manila. Drive Max. Drive Max. Umangat Umangat na balita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Sa Drive Max Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, alias Rene na nagsabing binayaran lang siya ni Senadora Risa Hontiveros para tumistigo kontra kay Kibuloy at mga Duterte. Irereklamo na sa NBI. bagong teknolohiya, matagal na umanong bahagi ng operasyon ng PNP. Vice President Sara Duterte, inimbitahan naman ni PNP Chief Tore na bumisita sa Camp Krame. Karato lang for sale sa bahay ni dating Pangulong Duterte. Inalis na Pantay na minimum wage sa buong bansa at pagbibigay ng resignation pay. Inihain sa kamara. At matapos ang higit 5 pesos na oil price hike nitong nakaraang linggo, rollback, epektibo simula bukas. Bandita. Bandita. Buong puso Kasama ang buong puwersa ng Brigada News, FM Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ay Thrive Max. Brigada Balita Nationwide. Thrive Max. Balita. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Lunes, June 30, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita, ako si Brigada Ley Bagyo. At Brigada Sheila Matibag. Drive Max, Brigada Balita Nationwide. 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 Matapos ang kaliwat kanan na aligasyon na binitawan ni Alias Rene sa kanyang mga video kamakailan, Sinabi naman ni Senadora Risa Honteveros at agad itong ibinasura at inilatag ang mga ebidensyang hawak nila tungkol dito. Ang kampo naman ng Senadora, target ding reklamo sa NBI ang mga taong nasa likod nito para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, i mo! Brigada. <laughs> Diniyak ni Senadora Risa Hontivero sa naging press conference ngayong araw na hindi niya papalampasin ang anumang pagbabanta at panghaharas na natanggap ng mga testigo at maging ng kanyang staff dahil nga sa video ni Alias Rene na kumalat nitong nakaraang linggo. This is an attack on truth telling. Kaya, Kaya hindi natin hahayaan na takutin nila ang mga witnesses at sindakin nila ang Senado. Kaya, Kaya sa mga nasa likod ng video na ito, you have crossed a line. Sobra na kayo. Matapos konsultahin ni Ontiveros ang kanyang legal team, ay napagdesisyon na naman ito na magsampan na reklamo sa National Bureau of Investigation para sa taong nasa likod na nasabing video. Pero giit niya, hindi rito magtatapos ang kanilang hakbang dahil maniningil sila ng hustisya sa pamamagitan ng paghahain ng criminal complaint. Matapos nga ang mga elegasyong binitawan ni Alias Rene sa video, ay isa-isa naman itong pinabuloanan ng senadora gamit ang kanilang mga ebidensyang hawak sa screenshot nga na ipinresenta ng senadora, makikita na si Rene ang una nagmensahe sa kanila para magpresenta bilang testigo laban kay Pastor Apollo Quibuloy. Pangalawa, inutusan daw si Michael na idamay at idagdag sa testimonya niya. Si dating Pangulong Duterte at VP Sara Duterte. Nalimutan na ata ni Michael na sa pinakaunang salaysay na siya mismo ang gumawa at nagbigay sa aking opisina, andoon na ang pangalan ng mga Duterte. Sinulat niya, quote, Minsan po, nagv-visit doon si former Press Duterte at VP Sara Duterte, close quote. Siya ang nagbigay at nagsulat niyan. Again, walang pumilit siya ang nagkusang loob. No one paid him. No one coerced him. Baliban pa rito, sinagot din ng senadora ang mga alegasyon na binayaran niya ito ng isang milyong piso. In fact, on February 7, 2024, he was the one who asked us for money. Quote, I just want to ask if her office give a financial assistant. I want to buy a new laptop. "Malinaw ang sagot namin sa kanya. Our office has a strict policy of not providing financial assistance to potential witnesses and witnesses. He knew that. And yet now, on video, he claims we gave him 1 million pesos? That is a lie, and he knows it." Dagdag pa niya, wala rin katotohan ang pinatira niya ito sa kanyang kondominium dahil wala naman daw siyang condo unit. Ibinahagi rin ng senadora na bago lumabas ang video sa social media ay nakapagmensahe pa sa kanila si Alias Rene. Michael also claims that I threatened him. Yet, on June 22 and 23, 2025, just this month, just last week, Michael was the one frantically messaging my staff. Sabi niya, quote, help me, kinidnap ako at tinatakot ako ng kingdom. Dito ako kinulong sa Glory Mountain. Send rescue now, close quote. We took his messages seriously. We forwarded them to the PNP in Davao for immediate action. At noong kumikilos na ang PNP Biglang lumabas ang video. Samantala, hindi naman naalis na senador ang posibilidad na baka biktima rin si Alias Renerito. Ngunit gate niya kahit ganun pa man ay dapat pa rin daw mapanagot ito dahil sa kanyang pagsisinungaling. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cortes ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Brigada Nation wide. Nation wide. Samantala matapos naman ang puna ni Vice President Sara Duterte tungkol sa umano'y makaluma pang sistema sa Philippine National Police, tumugon si PNP Chief General Nicolas Torre III. Ayon kay General Torre, matagal ng bahagi ng operasyon ng pulisya ang paggamit ng makabagong teknolohiya. Para sa detalye, narito ang ulat ni Brigada Kath Austria, ibrigada mo! Brigada! Brigada. Matagal nang bahagi ng modernong operasyon ng Philippine National Police ang paggamit ng mga makabagong kagamitan tulad ng drones, CCTV at body cameras. Ito ang iginiit ni PNP Chief General Nicolas Torre III bilang tugon sa puna ni Vice President Sara Duterte. Hindi na papagod ang drone. So yung drone 24 hours. Yung CCTV, hindi napapagod yan. So, yung CCTV mo, 24 hours. nandoon ka pa rin sa ilalagay ko ang polis, na hindi mo nga talaga mahabol yan lahat. Andun pa rin tayo sa 1980s, 1970s, na magpatrolya ang mga polis sa daan. So, visit to say, yung mga suggestions about CCTV and uh, about body cameras and about... Uh, drones ay atin ang ginagawa and rest assured we are making leaps and bounds in integrating this technology in our operations ayon kay Tore bukas ang kanilang hanay sa pagbisita ni VP Sara sa Camp Krame para personal na masaksihan ang mga teknolohiyang ipinatutupad sa mga operasyon ng pulisya Naalala rin ni Torre ang pagkakataong inimbitahan si VP Sara bilang panauhing pandangal sa isang flag raising ceremony kung saan ipinakita na umano ang integration ng iba't ibang monitoring tools sa Quezon City sa ilalim ng Project Aura kabilang dito ang mga interconnected CCTV, drones, body cameras at mga radio communication devices na ginagamit ng mga pulis sa araw-araw na operasyon para sa mas epektibong pagbabantay at pagtugon. The Vice President is always welcome to visit us here in Camp eh, to see kung paano natin ginagamit ang teknolohiya sa pagpupulis natin. So for one, yung mga drones hindi naman bago yan. Eh. I believe she still remembers the time when I, I invited her to be our guest of honor and speaker in one of our flag raising ceremonies at siya ay pumunta at ipinakita natin sa kanya ang integration ng ating mga uh, various uh, monitoring instruments sa buong Quezon City. Meron tayo dyan drone, nandyan ang mga CCTV interconnected, yung mga CCTV, andyan ang ating mga body cameras, at marami pang iba. Pinasalamatan ng hepe ng PNP ang puna ng pangalawang pangulo at iginiit na bukas sila sa mga suggestion mula sa publiko para lalo pang mapabuti ang kanilang serbisyo. Uh, thank you for reminding me on that. Uh, uh we nagpapasalamat din sa pagpuna uh, ng ating vice presidente sa ating mga operations. At uh, Tayo ay We always welcome those ideas in the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, the Music and News Authority. Matapos naman pong ikagulat ng mga supporters ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na for sale o binebenta na ang kanyang bahay dyan sa Davao City noong araw ng Sabado, tinanggal na po ang nasabing karatula na may nakalagay na house and lot for sale sa bahay ng dating Pangulo. Sa post naman ng mga netizens sa social media ay makikitang wala nang nakapaskil kung saan ang standi na lamang ni dating Pangulong Duterte ang makikita sa labas. Matatandaan pong naging sikat ang bahay ng dating Pangulo dahil naman sa kasimplihan nito. Ilan sa mga sikat na mga personalidad na bumisita dito ay ang namayapang Japanese Prime Minister na si Shinzo Abe. Samantala pantay ng minimum wage sa buong bansa at pagbibigay ng resignation pay, inihain sa kamera. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo! Mga panukalang batas na aamianda sa Labor Code of the Philippines ang inihain ni Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando sa unang araw ng kanyang termino sa 20th Congress. Isinusulong ni San Fernando ang panukala na mag-institutionalize sa isang national minimum wage system na magbabasura sa regional minimum wage rates at bubuwag sa regional wage boards. Sinabi nito na bahagi ng kanilang pangako noong panahon ng kampanya ang gawing pantay ang sahod sa Luzon, Visayas at Mindanao, paliwanag ng mambabatas. Sa Suportado naman niya ang pagpapatupad ng dagdag sahod, ngunit dapat ay magkaroon muna ng uniform na wage floor. Hindi anya makatwiran ang provincial rate na ipinatupad noon pang 1989 at wala namang logic. Kasama rin sa inihain ng kongresista ngayong araw ang panukalang tuluyang magbabawal sa kontraktualisasyon. Gayun din ang pagkakaloob ng sick leave at vacation leave sa mga manggagawa na sa kasalukuyan ay prerogative ng mga kumpanya at nagbibigay lamang ng service incentive leaves. Dagdag pa ni San Fernando, itinutulak nila ang pagkakaroon ng rest resignation pay, lalo na sa mga manggagawa na matagal na panahon nang nagsilbi sa kumpanya. In the heart of changing lives, ako sa si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Imax. Imax. Brigada Major wide. Major wide. Hiniling naman ni Mayor Isko Moreno sa Manila City Council na magdeklara ng state of public health emergency dahil naman sa lumalalang problema sa basura sa lungsod. May report si Brigada Jigo Custodio. Ibrigada mo! Brigada. Sa unang araw ng kanyang panunungkulan, isang malungkot na balita agad ang bumungad kay Manila Mayor Isko Moreno ang dalawa kasing garbage collector sa lungsod na Metroway Solid Waste Management Corporation at Philippine Ecology Systems Corporation. Binawi na ang kontrata sa pangolekta ng basura sa Maynila simula ngayong araw. Kung kahapon, noong isang araw, noong isang linggo at ilang linggo na ang nakararaan, ay tambak ang basura sa masulok ng ating siyudad, ay malamang po sa hindi titriple pa po yan, dahil wala na pong mag ng basura. Ayon kay Mayor Isko, hindi umano na bayaran ng Manila LGU ang mga kontraktor ng basura mula noong Pebrero hanggang kasalukuyan. Ang bayaring kakaharapin natin at hindi na kinaya rin ng mga naturang kumpanya ang malaking operasyon ng pagkolekta ng basura ay tumataging na, tuha, na 950 million pesos. Disyembre noong nakaraan taon, ng palitan ng Metro Waste at Fileco, ang dating kontraktor na Lionel Waste Management Corporation para sa koleksyon ng basura sa anim na distrito ng lungsod para sa buong taon ng 2025 dahil umano sa bigong masarbisyohan ng Lionel ang buong nasasakupan ng Maynila. Ngunit ayon kay Mayor Isko, umatras ang leonel sa kontrata dahil sa hindi rin ito nabayaran na nakarang administrasyon ng 561 million pesos para sa walong buwang serbisyo. Dahil dito, plano ni Mayor Isko na makapagpulong sa City Council upang ideklara ang public health emergency bunsod ng tambak na basura na nagdudulot ng banta sa kalusugan ng mga residente. Yung po'y kailangan natin gawin. Para sa madarating na araw, tayo po'y magkaroon ng sapat na kapangyarihan upang tugunan, legal na tugunan, yung suliranin natin sa kalusugan sa masamang magiging epekto at naging epekto na ng tampak ng basura, at para pansamantalang matugunan ang lumalalang problema sa basura. Nakiusap si Mayor Isko sa Lionel na hakutin muna ang mga basura na may nila ngayong araw na ito ng libre. Nakiusap po ko sa kami. Bakit po? Mas mahalaga sa akin ang kaligtasan at sanidad ng ating lungsod. More than anything else. Masakit sa mata, masakit sa ilong, at mapanakit sa kalusugan ang ating sitwasyon patungkol sa basura. Samantala sa kanyang muling pag bilang alkalde ng Maynila, tiniyak ni Mayor Isko na susolusyonan niya ang lahat ng problema ng lungsod. Kung manatag po kayo, may gobyerno na po sa Maynila. We will make sure whatever problems that we are facing right now and we're going to face, we will confront it. We will not point fingers. We will act on the matter. In the heart of changing lives, ako sa si Brigada G. Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music News Authority. Brigada Samantala iba't ibang proyekto para sa pagpapalakas ng sektor ng agrikultura ang pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw sa Nueva Ecija mula pagkilala sa mga natatanging magsasaka hanggang sa pagbubukas ng mga pasilidad at pamamahagi ng makinarya na bahagi ng layuni ng administrasyong paigtingin ang suporta sa mga magsasaka May report si Brigada Maricar Sargan Ibrigada mo! Brigada! Report. Unang dinaluhan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paggawad ng parangal para sa 43 national awardees ng Gawad Saka na taunang pagkilala sa mga natatanging magsasaka at manging isda sa bansa. Sinundan ito ng dialogo sa pagitan ng Pangulo at ng mga magsasaka kung saan personal na nakapagtanong sa kanya ang ilang awardees tulad ni Geneva Ganyalon na isang outstanding young farmer mula sa La Union. Para po sa aming mga kabataan, at ako po ang boses ng nila ngayon, ano po ang hakbang ng ating gobyerno para um, gawing kaakit-akit ang farming bilang karir po dito po sa ating Pilipinas? Kailangan natin pumasok sa mga bagong teknolohiya. Dahil yun, kailangan talaga natin para maging yung bawat ektarya natin mas malaki ang yield, mas malaki ang ane, bawat, eh, paano natin gagawin yun? Eh, ang nakakaunawa at mga talagang practitioner, ika nga, ng high-tech agriculture, intensive and extensive na type of agriculture, ay ang mga kabataan, silang magtuturo sa atin ng mga bagong teknolohiya. At uh, yan, palagay ko, ay magiging uh, interesting na yan, magiging interesante na yan para sa ating mga kabataan, para nakikita nila, na hindi lamang uh, na mas, may magandang hanap buhay naman ang magsasaka. Liban dito, pinangunahan din ng Pangulo ang turnover ceremony ng 16 na mobile soil laboratory units na ipamamahagi sa bawat rehiyon. Ang bawat unit ay isang 10-wheeler truck na may state-of-the-art equipment na kaya magsuri ng 44 chemical, physical at microbiological parameters ng lupa at tubig. Layunin nitong matukoy ang eksaktong pangangailangan ng lupa gaya ng tamang uri ng pesticidyo upang mas mapataas ang ani ng mga magsasaka. Dumalo rin ang Pangulo sa inaugurasyon ng Rice Processing System 2 Facility sa Science City of Muñoz kasabay ng pamamahagi ng farm machineries sa mga beneficiaryong kooperatiba. Tinatayang nasa 6,000 magsasaka ang makikinabang sa makabagong pasilidad na may multi-stage rice mill na kayang magproseso ng dalawa hanggang tatlong tonelada ng bigas kada oras. Meron din itong dalawang stainless steel recirculating dryers na may kapasidad na 12 tons ng palay kada batch Lalakip ang generator set at iba pang kagamitan. Layo ng mga inisyatibang ito na hindi lamang mapataas ang produksyon, kundi tiyak hindi naramdam ng mga magsasaka ang suporta ng pamahalaan mula pagtatanim hanggang post-harvest. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Nation wide. Nation wide. Mga kabrigada, matapos naman ng mahigit limang piso na oil price hike nitong nakaraang linggo, rollback naman, epektibo bukas mga kabrigada. Kung maalala po, nitong uh, nagdaang linggo, sumipa sa 5.20 pesos per liter ang itinaas sa diesel, 3.50 pesos per liter naman sa gasolina at 4.80 pesos per liter sa kerosene. Bunsod nga ito ng Israel-Iran conflict na nagdulot po ng espekulasyon kaya sumirit ang presyo ng oil sa world market. Ngayong nagka-ceasefire na, humupa na rin po ang pangamba ng mga traders na magsara naman ng Strait of Hormuz. Simula bukas, araw ng Martes, may na 1.80 pesos sa kada litro ng diesel. Sa gasolina naman, mayroon ding mababawas na 1.40 pesos kada litro habang 2.20 pesos naman ang rollback sa kada litro ng kerosene. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Prime Max. Prime Max. Brigada Balita Nationwide. At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng Drive Max Brigada Balita Nationwide. At mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Drive Max Plus Herbal Capsule. Buong puso kasamang buong puwersa ng Brigada New South Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Lay Bagyo at Brigada Sheila Matibag. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada New South Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang Drivemax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Drivemax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng Drivemax Herbal Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Drivemax Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika, sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.